B, yung crush ko, nandyan. Ano kaya pwede kong gawin? Hmm? Kailangan ko ba mag-makeup para mapansin niya ako? B, ano ba yan?
Ano ba yun, B?
Busy-busy mo naman. Tulungan mo naman ako.
Okay na yan. Maganda ka na.
Ano ba yan eh? Kailangan ko ba mag-makeup?
Okay na yan. Sino ba kasi yan? Ayan? Hi. Ano? Ah, oo nga pala. Sakay na. Eh, thank you ah. Oo naman. Sure. Sige, ingat ka. <laughs> Bye. Boom! May nanalo na. Ano ba sinasabi mo? May nanalo na sa puso. Ano? Ng iyong iniibig. <laughs> Sino? Ayun o.
Tunghayan ang kwentong pinamagatang Marupok Ako Kay Crush.